Muling pinaalalahanan ang mga ambulant at street vendors kaugnay sa kalinisan at kaayusan ng kanilang mga binebentang pagkain at inumin sa lungsod ng Cauayan. Dahil dito, isang pagpupulong ang isinagawa ng Public Order and Safety Division o POSD, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Cauayan at Business Permit and Licensing Office o BPLO. Ayon kay Cauayan City Nutritionist Mary Jane Yadao, kung maaari ay hanggang dalawang beses lamang gamitin ng mga nagtitinda ang kanilang mantika at siguraduhing purified ang tubig na gagamitin sa mga inumin. Binigyang diin din nito ang kahalagahan ng pagsusuot ng mask at hairnets para sa malinis na paghahanda ng mga pagkain at upang maiwasan ang pagkalat ng mga sakit. Maliban dito, ipinahayag din ni Nutritionist Yadao na dapat may mga basurahan ang bawat street vendors upang mapanatili rin ang kalinisan sa lungsod. Tinalakay naman ni Mr. Leonardo Agsunod ng Sanitation Office ang PD 856 o ang Code of Sanitation or Code on Sanitation of the Philippines, kung saan nakasaad dito na upang mapayagang makapagbenta ang mga street at ambulant vendors, kailangan nilang kumuha ng health cards at sanitary permit mula sa Sanitation Office.
IFM News.